Mga kaibigan, ano kaya ang mangyayari kapag naabot natin ang bilis ng liwanag? Ang sagot ay matatagpuan sa teorya ng relativity ni Einstein, sa kamangha-manghang mundo ng physics, at sa pagtuklas ng mga lihim ng ating kalawakan. Ang bilis ng liwanag na madalas itinuturing na pinakamataas na bilis sa universe. Ngunit ano kaya kung malalagpasan natin ang limitasyong ito? Ano ang magiging epekto nito sa ating pag-unawa sa oras, espasyo, at maging sa realidad mismo? Mula sa konsepto ng time dilation hanggang sa ideya ng paglalakbay sa hinaharap, ang mga posibilidad ay walang hanggan at gayon din ang mga panganib. Susuriin natin kung ano ang maaring mangyari kapag nalampasan natin ang bilis ng liwanag at susuriin ang mga siyentipikong kahihinatnan, mga teknolohikal na hamon, at mga teoretikal na posibilidad na maaring magbukas ng mga bagong dimensyon ng pang-unawa. Kaya, humanda na sa isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay sa kalawakan at oras. Ang bilis ng liwanag, na kilala rin bilang speed of light in a vacuum, ay isa sa mga pinakapundamental na constant sa physics. Ito ay mayroong nakakabighaning bilis na halos three hundred thousand kilometro bawat segundo. Para magkaroon tayo ng ideya, ang liwanag ay nakakaikot sa circumference ng Earth sa equator ng halos pitong beses sa loob lamang ng isang segundo. Ang hindi kapani-paniwalang bilis na ito ang bumubuo sa pundasyon ng modernong physics at napakahalaga sa ating pag-unawa sa universe. Ang bilis ng liwanag ay hindi lamang isang ordinaryong bilis. Ito ay kumakatawan sa pinakamataas na limitasyon ng bilis sa universe ayon sa mga batas ng physics. Walang anumang bagay na may masa ang maaaring maglakbay ng mas mabilis pa sa liwanag. Ang bilis na ito ang nagdidikta kung gaano kabilis makapaglakbay ang impormasyon o enerhiya sa kalawakan. Ngunit bakit nga ba ang liwanag ay naglalakbay sa ganitong partikular na bilis? Ang sagot ay nakaugat ng malalim sa mismong istruktura ng espasyo, oras, at ng ating universe. Hindi tulad ng karamihan sa mga bagay, ang liwanag ay hindi nangangailangan ng medium, tulad ng hangin o tubig, para makapaglakbay. Maari itong dumaan sa vacuum nang hindi nawawala ang bilis nito, dahil ang liwanag ay binubuo ng mga photon na walang masa. Ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napakahalaga ng bilis ng liwanag ay dahil sa teorya ng relativity ni Einstein. Ang teoryang ito ay nagsasaad na habang ang mga bagay ay bumibilis, magkakaiba ang kanilang karanasan sa oras.
Habang papalapit ang isang bagay sa bilis ng liwanag, ang oras ay bumagal, hanggang sa tuluyan na itong huminto. Ang kakaibang resultang ito ay bahagi ng dahilan kung bakit ang bilis ng liwanag ay gumaganap ng mahalagang papel sa pag-unawa sa parehong espasyo at oras. Ang pag-unawa sa bilis ng liwanag ay nakakatulong sa atin na maunawaan ang konsepto ng time dilation, ang mga limitasyon ng komunikasyon sa malalayong distansya, at ang mga posibilidad ng paggalugad sa universe. Gayunpaman, ang pag-abot o paglampas sa bilis ng liwanag ay nananatiling imposible sa kasalukuyang technology dahil sa napakalaking dami enerhiya na kakailanganin. Sa huli, ang bilis ng liwanag ay hindi lamang tungkol sa bilis ng liwanag. Ito ay isang fundamental constant na humuhubog sa mga batas ng ating universe. Kung paano natin sinusukat ang distansya sa kalawakan at naunawaan ang paglipas ng oras ay nakabatay lahat sa bilis na ito. Binago ng teorya ng relativity ni Einstein ang ating pag-unawa sa espasyo, oras at realidad. Ang teoryang ito ay may dalawang bahagi, special relativity at general relativity. Ipinakilala ng special relativity ang ideya na ang mga batas ng physics ay pareho para sa lahat, gaano man sila kabilis gumalaw, hangga't hindi sila bumibilis. Ang isang pangunahing ideya ay ang bilis ng liwanag ay pare-pareho para sa lahat ng observer, gaano man sila kabilis gumalaw kaugnay sa isa't isa. Nakatayo ka man ng hindi gumagalaw sa Earth o nakasakay sa isang sasakyang pangkalawakan na lumilipad sa hindi kapani-paniwalang bilis, ang liwanag ay palaging maglalakbay sa parehong bilis, humigit kumulang two hundred ninety-nine thousand seven hundred ninety-two kilometro bawat segundo. Ang konseptong ito ay maaring mukhang simple, ngunit mayroon itong mga kahinatnan na nakakagulat. Ang isang kilalang resulta ng special relativity ay ang oras at espasyo ay hindi absolute. Ang oras at espasyo ay flexible, at maaari silang mag-iba depende sa bilis ng iyong paggalaw. Ito ay humahantong sa isang bagay na tinatawag na time dilation, kung saan ang oras ay talagang bumagal para sa mga bagay na gumagalaw malapit sa bilis ng liwanag. Halimbawa, kung ang isang tao ay naglalakbay sa isang sasakyang pangkalawakan na gumagalaw sa ninety percent ng bilis ng liwanag, mararanasan nila ang oras ng mas mabagal kaysa sa isang taong nakatayo pa rin sa Earth. Ang epektong ito ay nagiging mas matindi habang papalapit ka sa bilis ng liwanag. Sa bilis ng liwanag, ang oras ay titigil ng tuluyan sa teorya. Ang isa pang mahalagang resulta ay ang length contraction. Nangangahulugan ito na habang ang isang bagay ay papalapit sa bilis ng liwanag, lumilitaw itong umikli sa direksyon ng paggalaw nito.
Para sa isang tagamasid, mas mabilis ang paggalaw ng bagay, mas lumilitaw itong maikli. Ang epektong ito ay hindi mahalata sa pang-araw-araw na bilis, ngunit nagiging makabuluhan sa bilis na malapit sa bilis ng liwanag. Ang enerhiya at masa ay magkaugnay din sa pamamagitan ng special relativity na humahantong sa sikat na equation ni Einstein, E equal M C squared. Ang equation na ito ay nagpapakita na ang enerhiya at masa ay mapagpapalit. Sila ay dalawang aspeto ng parehong bagay. Habang tumataas ang bilis ng isang bagay, tumataas din ang enerhiya nito, at dahil dito, tumataas din ang relatibong masa nito. Habang papalapit ka sa bilis ng liwanag, ang masa ng bagay ay magiging napakalaki, kaya mangangailangan ito ng walang katapusang dami ng enerhiya para mapabilis pa ito. Ito ang dahilan kung bakit, ayon sa kasalukuyang physics, walang anumang bagay na may masa ang maaaring maabot o malampasan ang bilis ng liwanag. Sa kabilang banda, ang general relativity ni Einstein ay tumatalakay sa gravity at sa kaugnayan nito sa espasyo at oras. Ipinapaliwanag nito kung paano ang mga napakalaking bagay tulad ng mga bituin at planeta ay aktwal na nagbabaluktot sa espasyo at oras sa kanilang paligid, na siyang nararanasan natin bilang gravity. Bagamat mahalaga ito sa pag-unawa sa universe sa malaking sukat, ang special relativity ay mas naugnay pagdating sa pagtalakay kung ano ang nangyayari malapit sa bilis ng liwanag. Hinahamon nito ang ating intuitive na pag-unawa sa oras, espasyo, at enerhiya na ginagawa itong isa sa pinakamahalagang konsepto sa agham. Ang pag-unawa sa mga batayan ng teoryang ito ay susi sa pag-unlock ng mga misteryo ng high-speed travel at sa pag-unawa kung bakit ang paglalakbay sa bilis ng liwanag ay nananatiling isa sa pinakamalaking hamon para sa sangkatauhan. Ang ideya ng paglampas sa limitasyon ng bilis ng liwanag ay matagal nang nakakaakit sa mga siyentipiko at science fiction enthusiast. Ang pag-iisip ng pagsira sa universal na speed limit na ito ay nagbubukas ng malalalim na tanong tungkol sa mismong realidad, ang kalikasan ng espasyo at oras. Ayon sa teorya ng relativity ni Einstein, habang ang isang bagay ay papalapit sa bilis ng liwanag, mas nagiging matindi ang mga epekto. Ang oras ay bumagal ng husto, ang mga distansya ay umiikli, at ang masa ng bagay ay tumataas ng malaki. Ang problema ay, habang papalapit ka sa bilis ng liwanag, ang enerhiya na kailangan para tumaas pa ang bilis ay tumataas din ng mabilis.
Para maabot o malampasan ang bilis ng liwanag, sa teorya, kakailanganin mo ng walang katapusang dami ng enerhiya. Kaya naman sinasabi ng mga batas ng physics na hindi ito maaaring mangyari. Ngunit paano kung malalampasan natin ang balakid na ito? Ang pinakamakabuluhang epekto ay sa mismong oras. Para sa isang bagay na naglalakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag, ang oras ay maaring dumaloy ng pabaliktad sa teorya. Maaring mangahulugan ito na ang sanhi at epekto ay hindi nagagana sa paraang nakasanayan natin. Ang mga pangyayari ay maaring mangyari sa ibang pagkakasunod-sunod o ang nakaraan at hinaharap ay maaring maghalo sa isang nakakalitong paraan. Ang ganitong sitwasyon ay maaring sumira sa mga pangunahing batas na namamahala sa ating universe, na humahantong sa mga kabalintunaan at kontradiksyon na hahamon sa ating pag-unawa sa realidad. Ang paglalakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag ay maaari ding mangahulugan na ikaw mismo ay naglalakbay ng mas mabilis kaysa sa impormasyon. Sa ating kasalukuyang pag-unawa, walang anumang bagay ang maaring magpadala ng impormasyon ng mas mabilis kaysa sa liwanag. Kung ang isang bagay ay maaring maglakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag, maaari nitong malampasan ang daloy ng impormasyon na posibleng magresulta sa pag-alam ng isang tao sa isang pangyayari bago pa man ito mangyari. Maaari itong magbukas ng mga posibilidad para sa instant na komunikasyon sa malalayong distansya, ngunit lilikha din ito ng mga sitwasyon kung saan ang sanhi at epekto ay magiging baligtad. Ang isa pang posibilidad ay ang espasyo at oras ay maaring kumilos sa hindi inaasahang paraan. Ang espasyo ay maaring yumuko o mapunit, na lumiliha ng mga shortcut o wormhole na nag-ugnay sa mga malalayong punto ng instant. Ang mga shortcut na ito ay maaring magpahintulot sa mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay. Ngunit nagdadala din sila ng panganib na makapasok sa hindi kilalang mga rehiyon ng spacetime. Ang ganitong mga bitak sa tela ng universe ay maaring magkaroon ng mga mapaminsalang kahihinatnan, posibleng gawing hindi matatag ang ating kilalang realidad. Bukod sa mga nakakagulat na posibilidad na ito, ang paglampas sa limitasyon ng bilis ng liwanag ay maaari ding magtaas ng mga tanong tungkol sa istruktura ng universe. Ayon sa ilang teorya, ang paglalakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag ay maaring mangahulugan ng pagpasok sa ibang dimensyon o parallel universe. Ito ay magpapakilala ng ganap na bagong hanay ng mga pisikal na batas, kung saan ang mga pamilyar na batas ng espasyo, oras, at bagay ay maaring hindi na mailalapat. Ang mga ideyang ito ay lubhang haka-haka, ngunit ipinapakita nila kung gaano kamisteryoso at hindi pa natutuklasan ang konsepto ng mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay.
Ang paglalakbay ng mas mabilis kaysa sa liwanag ay nangangahulugan ng pakikipag-ugnayan sa napakalaking dami ng enerhiya, radiation, at hindi kilalang puwersa, na maaring magpawalang bisa sa anumang bagay na sumusubok na maabot ang bilis na ito. Ang banggaan sa anumang particle sa bilis na iyon ay maaring maglabas ng sapat na enerhiya upang mapuksa ang isang sasakyang pangkalawakan, na lumilikha ng mga hamon na imposibleng malampasan ng kasalukuyan o hinaharap na technology. Sa pangkalahatan, ang paglampas sa limitasyon ng bilis ng liwanag ay maaring magbukas ng mga pintuan sa hindi maisip na mga posibilidad, mula sa paglalakbay sa oras hanggang sa instant na komunikasyon sa mga kalawakan. Gayunpaman, maaari rin itong humantong sa mga kabalintunaan, panganib, at mga pangyayari na sumasalungat sa mga batas ng physics na kasalukuyan nating nauunawaan. Bagamat ang ideyang ito ay nananatiling theoretical at maaring hindi kailanman makamit, nagbibigay ito sa atin ng nakakaintriga na sulyap sa kung ano ang maaring mangyari kung malalampasan natin ang pinakamataas na limitasyon ng bilis ng ating universe. Kapag tinatalakay ang mga paraan upang malampasan ang limitasyon ng bilis ng liwanag, ang dalawa sa mga pinakanakaintriga na konsepto na lumalabas ay ang mga wormhole at warp drive. Ang mga wormhole, na kilala rin bilang Einstein-Rosen bridges, ay mga theoretical na lagusan sa spacetime na maaring magkonekta sa dalawang magkaibang punto sa universe. Isipin ang espasyo bilang isang sheet ng papel. Kung titiklupin mo ang papel na iyon upang magkadikit ang dalawang tuldok, lumikha ka ng shortcut sa pagitan ng mga puntong iyon. Ang isang wormhole ay maaring gumana ng katulad nito, na nagpapahintulot sa isang sasakyang pangkalawakan na maglakbay ng napakalaking distansya ng instant. Gayunpaman, ang mga wormhole ay ganap na theoretical sa puntong ito, at maraming hamon sa paggawa ng mga ito sa katotohanan. Una, ang mga ito ay maaring maging lubhang hindi matatag. Ang anumang bagay na papasok sa isang wormhole ay maaring maging sanhi ng pagbagsak nito kaagad. Gayun din, hindi sigurado kung ang mga wormhole ay maaring maging sapat na malaki upang magkasya ang isang sasakyang pangkalawakan. Kahit na ma-stabilize natin ito, ang matinding gravitational forces sa loob ng isang wormhole ay maaring durugin ang anumang bagay na sumusubok na dumaan dito. Sa kabilang banda, ang mga warp drive ay nag-aalok ng isa pang nakakaintriga na posibilidad para sa mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay. Ang isang warp drive ay gagana sa pamamagitan ng pagbaluktot o pag-warping ng espasyo mismo. Sa halip na ilipat ang sasakyang pangkalawakan sa espasyo ng mas mabilis kaysa sa liwanag, ang isang warp drive ay papipitin ang espasyo sa harap ng sasakyang pangkalawakan at palalawakin ang espasyo sa likod nito.
Ang sasakyang pangkalawakan mismo ay mananatili sa loob ng isang bula ng normal na espasyo, kaya maiwasan ang pangangailangan para sa walang katapusang enerhiya upang maabot ang bilis ng liwanag. Ang konseptong ito ay pinasikat sa science fiction, lalo na sa Star Trek, ngunit ito ay nakabatay sa totoong physics. Ang isang theoretical na warp drive na iminungkahi ng physicist na si Miguel Alcubierre noong nineteen ninety-four ay nagmumungkahi na ang ganitong uri ng pagmamanipula sa espasyo ay maaring posible. Gayunpaman, may mga malalaking hamon pa rin. Ang dami ng enerhiya na kailangan upang lumikha ng warp bubble ay magiging napakalaki, posibleng mas malaki pa sa enerhiya na magagamit sa buong universe. Gayun din, ang pagpapanatili ng katatagan at pag-iwas sa mga mapaminsalang epekto ng radiation ay magiging isang malaking hamon. Bagamat ang mga wormhole at warp drive ay maaring parang science fiction, ang mga ito ay nakabatay sa ilang prinsipyo ng science. Nag-aalok mga ito ng kaunting pag-asa na, balang araw, ang mas mabilis kaysa sa liwanag na paglalakbay ay maaring makamit ng hindi nilalabag ang mga batas ng physics. Gayunpaman, ang parehong konsepto ay lampas pa rin sa ating kasalukuyang kakayahan sa technology, at maraming tanong ang nananatiling hindi nasasagot. Halimbawa, kahit na ang isang wormhole o warp drive ay maaaring malikha, hindi natin alam kung ano ang magiging epekto ng paglalakbay sa pamamagitan ng mga ito sa oras, espasyo, o sa mga tao sa loob ng sasakyang pangkalawakan. Ang mga wormhole ay maaring mga tulay sa ibang mga universe, o maaari lamang silang mga dead end. Ang mga warp drive ay maaring magpahintulot sa atin na maabot ang malalayong kalawakan, ngunit maaari rin nila tayong ilantad sa mga panganib na hindi pa natin naisip. Bagamat ang mga konseptong ito ay haka-haka pa rin, nag-aalok ang mga ito ng sulyap kung paano maaring tuklasin ng sangkatauhan ang mga pinakamalayong sulok ng cosmos sa pamamagitan ng paglampas sa pinakamataas na limitasyon ng bilis ng liwanag. Ang time dilation ay isang konsepto mula sa teorya ng relativity ni Einstein na nagsasaad na ang oras ay hindi lumilipas sa parehong bilis para sa lahat. Habang bumibilis ka, lalo na habang papalapit ka sa bilis ng liwanag, mas bumabagal ang oras para sa iyo kumpara sa isang taong hindi gumagalaw. Ang epektong ito ay maaring mukhang balewala sa pang-araw-araw na bilis, ngunit ito ay nagiging lubhang makabuluhan kapag nakikitungo sa bilis na malapit sa bilis ng liwanag. Ang isa sa mga pinakamahusay na paraan upang maunawaan ang time dilation ay sa pamamagitan ng sikat na twin paradox. Isipin ang dalawang magkaparehong kambal. Ang isa ay nananatili sa Earth, habang ang isa ay naglalakbay sa kalawakan malapit sa bilis ng liwanag.
Ayon sa relativity, ang oras ay lilipas ng mas mabagal para sa kambal na naglalakbay sa kalawakan kumpara sa kambal na nanatili sa Earth. Habang ang ilang taon lamang ang maaring lumipas para sa naglalakbay na kambal, dekada o kahit na siglo na ang maaring lumipas sa Earth pagbalik nila. Ang naglalakbay na kambal ay babalik na mas bata kaysa sa kanilang kapatid, kaya nagiging paradox. Ito ay hindi lamang isang eksperimento sa pag-iisip, ito ay nasusukat na sa maliit na sukat. Halimbawa, ang mga atomic clock na may mataas na katumpakan na lumipad sa mga high-speed jet o satellite ay nagpakita ng bahagyang pagkaiba sa paglipas ng oras, na bumabagal kumpara sa mga katulad na orasan sa lupa. Nangyayari ang time dilation dahil habang bumibilis ka, ang espasyo at oras ay nag-a-adjust upang mapanatili ang bilis ng liwanag bilang isang pare-pareho. Sa bilis na malapit sa liwanag, ang oras ay halos humihinto para sa naglalakbay. Kung ang isang sasakyang pangkalawakan ay maaring maglakbay sa ninety-nine percent ng bilis ng liwanag, ang oras ay lilipas ng halos pitong beses na mas mabagal para sa mga tao sa loob ng sasakyang pangkalawakan kumpara sa mga nasa Earth. Habang papalapit ka sa bilis ng liwanag, mas nagiging matindi ang epekto. Kung maaari mong maabot ang bilis ng liwanag, sa teorya, ang oras ay ganap na titigil mula sa pananaw ng naglalakbay. Ito ang dahilan kung bakit ang paglalakbay sa bilis ng liwanag ay parang one-way ticket patungo sa hinaharap. Ipinapakita ng twin paradox na ang oras ay hindi isang absolute, universal na pare-pareho. Ito ay flexible at apektado ng iyong bilis at ng gravitational field na iyong kinalalagyan. Ito ay nagbubukas ng ideya na, sa isang kahulugan, ang paglalakbay sa oras patungo sa hinaharap ay maaring posible kung makakagalaw lamang tayo ng sapat na bilis. Gayunpaman, ang pagbabalik-tanaw sa oras, na mangangailangan ng pagbaligtad sa epektong ito ng time dilation, ay itinuturing na imposible sa ating kasalukuyang pag-unawa. Ang time dilation at ang twin paradox ay may malalim na implikasyon sa kung paano natin naiintindihan ang oras. Nakasanayan na nating isipin ang oras bilang isang bagay na pare-pareho ang daloy, nasaan man tayo o anuman ang ginagawa natin. Ngunit ipinapakita ng relativity na ang oras ay mas pabago-bago at kakaiba kaysa sa maaari nating isipin. Ang mga epektong ito ay mayroon ding praktikal na implikasyon, lalo na kapag isinasaalang-alang natin ang mga posibilidad ng interstellar travel. Kung ang mga tao ay magtatagumpay sa paglalakbay malapit sa bilis ng liwanag, maaari tayong potensyal na bumisita sa malalayong bituin at bumalik, upang lamang matuklasan na ang Earth ay tumanda ng higit pa kaysa sa naranasan ng naglakbay.
Ang pag-unawa sa time dilation ay mahalaga habang sinusuri natin kung ano ang nangyayari habang tinutulak natin ang mga limitasyon ng bilis ng liwanag. Ang twin paradox ay higit pa sa isang nakakaintriga na palaisipan. Ito ay isang sulyap kung paano naiba ang pag-uugali ng oras sa mataas na bilis at kung ano ang maaring ibig sabihin nito para sa hinaharap ng paggalugad sa kalawakan. Bagamat parang isang malayong pangarap, ang pag-unawa kung ano ang kailangan upang makamit ang paglalakbay sa bilis ng liwanag ay nagpapakita kung gaano talaga kahirap at komplikado ang layuning ito. Ang bilis ng liwanag ay humigit kumulang three hundred kilometro bawat segundo at walang kasalukuyang technology ang lumalapit dito. Ngunit ang pag-isip kung ano ang kailangan ay nagbubukas ng mga nakakaintriga na posibilidad at nagha-highlight sa mga hadlang na kinakaharap natin. Ang unang malaking hamon ay ang enerhiya. Upang maabot ang kahit isang bahagi ng bilis ng liwanag, ang isang sasakyang pangkalawakan ay mangangailangan ng napakalaking dami ng enerhiya. Habang bumibilis ang isang bagay, mas maraming enerhiya ang kinakailangan upang mapabilis pa ito. Habang papalapit ang isang sasakyang pangkalawakan sa bilis ng liwanag, ang enerhiya na kinakailangan ay nagiging halos walang hanggan dahil sa tumataas na masa ng bagay, gaya ng hinulaang ng teorya ng relativity ni Einstein. Bilang paghahambing, ang kasalukuyang mga rocket ay pinapagana ng mga chemical na propellant na hindi gaanong makapangyarihan. Kakailanganin ng mas advanced na mga sistema ng propulsyon tulad ng mga fusion engine o antimatter drive. Ang fusion, ang proseso na nagpapagana sa araw, ay maaring magbigay ng mas masaganang pinagmumulan ng enerhiya. Ngunit ang paglikha ng isang napapanatiling reaksyon ng fusion sa isang sasakyang pangkalawakan ay lampas pa rin sa ating mga kakayahan sa technology. Ang antimatter, na kabaligtaran ng normal na bagay, ay isa pang potensyal na solusyon. Kapag ang bagay at antimatter ay nagbanggaan, sila ay magpapawi sa isa't isa na maglalabas ng napakalaking dami ng enerhiya. Kung kaya nating gamitin ang enerhiyang ito, ito ay magiging hindi kapani-paniwalang mahusay para sa paglalakbay sa kalawakan. Gayunpaman, ang paggawa at pag-iimbak ng sapat na antimatter ay kasalukuyang napakahirap at magastos. Sa ngayon, ang mga laboratorio ay nakagawa lamang ng mga minutong dami ng antimatter at ang gastos sa paggawa nito ay napakalaki. Ang isa pang mahalagang technology ay ang mismong sistema ng propulsyon na may kakayahang makamit ang mga bilis na ito.
Ang tradisyonal na propulsyon ng rocket ay umaasa sa pagpapaalis ng propellant upang lumikha ng thrust, ngunit ang pamamaraang ito ay nagiging hindi praktikal para sa pag-abot sa bilis ng liwanag dahil sa napakalaking dami ng propellant na kakailanganin. Ang isang iminungkahing solusyon ay ang ion propulsion, na gumagamit ng mga naka-charge na particle upang makabuo ng thrust. Ang mga ion engine ay mas mahusay kaysa sa mga chemical na rocket at ginagamit na sa ilang spacecraft, ngunit nakakagawa lamang sila ng napakababang antas ng thrust. Habang maaari nilang mapabilis ang isang sasakyang pangkalawakan ng dahan-dahan sa mahabang panahon, mahina pa rin sila upang maabot ang kahit saan malapit sa bilis ng liwanag. Ang mas haka-haka na mga konsepto ay kinabibilangan ng paggamit ng mismong kapangyarihan ng liwanag. Ang isang light sail, halimbawa, ay gagamit ng isang napakalaking reflective surface upang makuha ang mga photon mula sa araw o isang malakas na laser na dahan-dahang mapapabilis ang sasakyang pangkalawakan sa paglipas ng panahon. Bagamat maaasahan, ang pamamaraang ito ay mangangailangan din ng napakalaking sukat at katumpakan upang mapabilis ang isang sasakyang pangkalawakan sa isang makabuluhang bahagi ng bilis ng liwanag. Mayroon ding hamon sa pagkontrol at pag-navigate sa isang sasakyang pangkalawakan na gumagalaw sa matinding bilis. Kahit na malalampasan natin ang mga problema sa enerhiya at propulsyon, nananatili ang issue ng kaligtasan ng sasakyang pangkalawakan at ng mga sakay nito. Sa bilis na malapit sa liwanag, kahit na ang maliliit na particle ng alikabok ay babangga sa sasakyang pangkalawakan ng may napakalaking puwersa na posibleng magdulot ng malaking pinsala. Ang advanced na technology sa pag-shield ay kinakailangan upang maibsan o maiwasan ang mga epektong ito, ngunit hindi pa tayo nakakabuo ng mga materyales na sapat na malakas upang mahawakan ang ganitong uri ng banggaan. Mula sa pangunahing papel nito sa paghubog sa ating universe, hanggang sa mga epektong hinulang ng teorya ng relativity ni Einstein, malinaw na ang bilis ng liwanag ay higit pa sa isang numero lamang. Ito ay susi sa pag-unawa sa espasyo, oras, at mga limitasyon ng kung ano ang posible. Natuklasan natin ang time dilation, ang twin paradox, at ang mga nakakaintriga na konsepto ng mga theoretical na shortcut tulad ng mga wormhole at warp drive na nagha-highlight sa mga napakalaking teknolohikal na hadlang na kinakaharap ng sangkatauhan sa pagsisikap na masira ang universal na speed limit na ito.
Bagamat iminumungkahi ng kasalukuyang physics na ang paglampas sa bilis ng liwanag ay imposible, ang paggalugad sa mga ideyang ito ay nagbubukas ng mga bagong paraan ng pag-iisip tungkol sa universe at nagbibigay inspirasyon sa atin na isipin kung ano ang maaaring maging posible sa malayong hinaharap. Habang patuloy nating ginalugad ang cosmos, marahil balang araw ay bubuo tayo ng mga advanced na technology na mag-unlock sa mga lihim ng bilis ng liwanag at magpapahintulot pa nga sa atin na malampasan ito. Hanggang sa panahong iyon, ang bilis ng liwanag ay nananatiling isang hangganan na humahamon sa ating agham at sa ating imahinasyon. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment, at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment, at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa bilis ng liwanag. Pakila-like, comment, at share ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang video.